Okay, so, so hi, this is FECAZIMA, ang inyong Pilipina dito sa Romania. Ngayon, maglalakad kami ng partner ko because today is his birthday. And then, well, the whole day, I have, anong tawag nito, wala ako sa sa sarili kong mundo kasi masama yung pakiramdam ko, yung ulo ko masakit. So now, so now, um, nandito kami sa may Mamaia. And then, about doon sa pag-uusapan natin, how is the life here in Romania? Since ako ay baguhan pa lang naman dito, I am not really sure kung tama ba yung sasabihin ko, pero ito ay ano lang, based lang sa aking experience. So, we'll see. Maglalakad kami and napapakita ko sa inyo yung aming nilalakaran. Medyo, ayan, pasensya na, medyo magulo. Um, makikita nyo yan. Merong, meron silang cable car. Car? Ay, ah. Ewan ko anong tawag doon. Wala. Wala sa, wala sa mood yung partner ko. Kasi kanina ako yung wala sa mood. Ngayon siya naman. Pabebe. <laughs> So, pinag-uusapan namin kung itatry ba namin, how do you call that? Cable car?
Telegondola.
Telegondola in Romania. So, itatry namin. Wala pa naman ako nakikita ditong ano, nag, nag, uh, nag-video or nagba-vlog. Pero we'll try. Okay. Pero itatry namin. Pero thankful kasi nahanap namin yung kanyang lumang mic. Dati kasi walang mic. Medyo nahirapan akong mag, mag ano, magkumuha ng video. Kasi nasa labas kami, maingay, maririnig nyo is paligid lang. Pakita na. So, ayan, mga sis, makikita nyo, diba? Parang ang sarap sumakay. Nakasakay na ako sa Hong Kong, pero dito hindi pa. If ever, na affordable siya, try naming sakyan ngayon. Kasi, dalawa lang kami. Tingnan natin. Ano dito? Dahil summer na, kabubukas lang nila. So, makikita mo dito yung mga paligid nila. Naka-open na yung kanilang, tawag nito, mga market-market nila. Tapos marami ng tao. So, enjoyin natin yung moment na to. Kasi nagpunta kami last time, medyo night time na siya. Okay naman, kaya lang wala akong mic, kaya hindi ako nakapag-record. So ngayon, nakikita natin ang daming tao. Mae-enjoy natin dito. Kasi first time. First time.
Lots of lots of people.
First time, and let's, you see, as you can see, a lot of people here. And, yeah, because the summer starting, makikita nyo, kapag ka-summer, ganito na karami yung mga tao sa paligid, mga be, and then marami na mga bilihin. Naaalala ko yung ano, Pilipinas pagka may fiesta. Tapos ang daming pagkain. So, pagkain lang. Kasi mukha akong pagkain.
So, ang daming tao, ang dami dito matatangos ang ilong mga be. Huwag tayong mahiya. Hindi ako nahihiyang, hindi ako nahihiya ngayon mag-video kasi nakakatuwa. Feeling ko ako, ako pala yung nakagawa dito. <laughs> Feeling ko ako pala nakagawa dito. Tingnan nyo, ang daming tao. So, try natin yung cable car. Kasi ako ay si Manol. And we'll see here. So, when it comes sa life dito sa Charan. So, when it comes the life here, pag summer, ang mga tao nag-i-enjoy sa labas, sobrang init. So, mga ilang araw nang lumipas, thirty degree yung init dito. So, mainit, sakit sa balat mga be. Sakit sa balat. So, ngayon, um, mag, anong oras na ba ngayon? Alas otso na. Mag alas otso na or eight thirty I think ng gabi ngayon. Pero maliwanag pa rin. Kasi nagdidilim dito hanggang ten. So, ayan. Tapos, kung na-experience to ng mga nani, nani, mga T H here, laging kasama yung mga employer nila pag ganito, mga amo nila. Tapos, busy, sobrang busy, mga kabab sobrang busy yung ating mga kababayan. So, ang life naman nila dito pag summer lang, enjoy lang nila yung buhay nila, mga be. Okay? We'll see. Parang ako lang yung gumagawa ng, parang ako lang yung naghahawak ng camera dito. Okay lang. Huwag tayo mahiya. Enjoy natin. So, ayan, inikot ko lang yung camera. So, okay na. Ngayon, pumunta siya doon. So, ang cable car nila is thirty-five lei per head. Per head yung mga be. Pero may kamahalan, be. Sayang ang pera, be. Hindi naman siya euro, pero be, sayang. Pag naging ano ka dito, be, yung gusto mong magiging uh, matutong mag-video, kailangan pala isanay natin yung sarili natin sa mga tao habang gumagawa ng video dito. Kasi ang makikita nyo, ang ganda. Ang daming tao sa paligid. Tapos pasensyahan nyo na yung camera ko kasi hindi ganun kaganda yung quality. So, ngayon, pinag-iisipan pa niya kung sasakay kami o hindi. So, dahil kaarawan naman niya, bahala na siya. Ako papayag naman ako dun sa slide eh. Kaya lang, pagtungtong bagsak na yung katawan. <laughs> Sa ngayon, sa ngayon, hindi muna namin gagawin. Sasakay doon kasi wala pa. Kulang, sabi ko, kulang pa sa budget. Pag sinabing, sinabi niyang ganon, sige. Sabi ko, ako ayoko muna. O, diba? Tayo mga Pilipino may pagka-kuri tayo. Kuri.
So, dito kami ngayon sa sa may Mamaia, Mamaia Beach. May to here, Mamaia Beach. Kasi malaki talaga dito yung Mamaia Beach nila. So, lakad-lakad lang tayo kasi uso na ngayon ng mga tao dito. Ang dami ng mga sexy, mga gwapo, mga be. Mga haharot, lalandi na naman. Diba? Tas, ayan, sa ngayon ito lang muna ang papakita ko. I-enjoy lang muna natin yung yung enjoy lang muna natin yung paligid nila. Tapos yung mga tao kasi simula nung nag-start na yung init dito, dito, ngayon ko lang nakikita, ngayon lang ako nakakita ng ganito pala karami yung mga tao dito pag summer. So, kapag taglamig, makikita mo yung paligid, ang linis. Wala ka ganong makikita mga mga tao na naglalakad. So ngayon makikita nyo, ang dami dito. Naaalala ko kapag siguro kung continue pa rin ako nagtrabaho, hindi ganito yung <laughs> life ko. Baka nasa trabaho ako, tapos kasama ko yung mga alaga na makukulit, tapos maraming tao, habol-habol, wala ibang gagawin. So ayan, meron silang mga palaro para sa mga bata. Maganda. So, kung makikita nyo, diba? May bayad yan. Can we play? So, dati sobra akong ano, dati sobra akong mahiyain sa, sa camera. Pero ngayon, mas sinasanay ko yung sarili ko sa labas na pag nagsasalita ako sa camera, isipin ko wala akong nakikita sa paligid ko, wala akong ibang nakikita tao, kami lang dalawa. Pero usually, ang dami talagang tao, mga be. Dito masasanay rin tayo dito. So, ganito lang naman ang buhay nila. Ganito lang. Pinapakita ko lang yung paligid nila kapag uh, tag-init. See? Tapos, natuwa naman ako kasi nagkaroon na ako ng sariling mic. Galing to sa kanya. Pinaglumaan niya. Pinasa sa akin. Sana all. See it. Sana all. See it.
So uh, let's laugh together.
Seryoso. Sana all.
So let's laugh together. Let's stay here, and you're gonna you're gonna teach me some words, and your subscribe subscribers will laugh at, at me.
And, mm. So, I want to teach him to say, Um, kababalaghan.
So
Go.
How?
Kababalaghan.
Kababalakan.
Oh, you can do it. So I forgot the other one words.
Something
There's something that's very, very complicated.
complicated.
So I cannot find it because I forgot my other phone. Um, hindi ko matandaan, hindi ko maalala kung ano yun. Tigil namin yung kunting ano namin, kunting yung video namin kasi hinanap ko yung words na nakakapagpabagabag. So, medyo mahirap siya sa, sa language natin. Ngayon, gusto kong sundin niya habang nasa labas kami. Can you see it? Nakakapagpabagabag. Go. Hurry up. Go, you can do it. Sit.
Say again.
We will fix. Nakakapagpabagabag.
Nakapakakabababa.
<laughs> So funny. So funny. Again.
<laughs> You need, you need, to, <laughs> you need to repeat.
Again. Again. Na nakakapagpabagabag. Go.
Akapapakabagabag.
Okay, almost, almost. But again, I will not see it. Go.
Say again.
No, say it, go.
Nakapagabkabababa.
Just so funny. So yeah, it's so funny. We're we're just yeah. Well, I like it. So about the topic, how much is the rent here? Maybe I will make it for to another another video. Not for now because we are here outside in this moment. I want to take this capture. I want to capture this moment together with him because it's his birthday today and we don't have any kind of pictures, just the whole day. So I think this only video we have.
So I'm getting older and older and older and older.
Well, everyone, we're going there. Don't worry. So yeah, that's it for now. And
That's why I'm kab kam babak kam kabababam kabababam bam.
hmm, nakakapagpabagabag.
Nakam papa kabababag.
Okay, see you. Um, um.
I am nakap kapap kabababag.
<laughs> So I want him to learn a little bit of, of, of our language, Tagalog.
Kumusta ka, people, people
Yeah, yeah, yes. So that so that he can communicate with my yeah elder elder uh, family, like grandparents, mother, with tito, tita.
with uh, with Tito and aunt and Tita,
Yes, yes, tito, tita, and ate.
Ati, Ate,
Ate is a big girl, and kuya is kuya is a big yeah.
yeah, Kuya, yeah, my Kuya from the Philippines, her brother.
<laughs> My younger brother, but since yeah, just like that. So, hindi naman ako ganun ka-fluent din sa English, pero but I tried, I try my best to ano, to communicate with him too. <laughs> We are the same. So we are here in Mamaia, and there are, are a lot of people here walking around here, and some people going to the beach.
And yeah, we have a small time to sit here and just have a little talk. And yeah,
And there are all there are lots of mosquitoes.
what can you say? Yes. So he is afraid with mosquitoes.
They are biting me.
Mosquitoes.
They are they are eating me alive.
Because his sugar are sweet.
Yeah,
He likes chocolate. You like? Do you? I know, I know. He likes Pepsi.
not really.
He learns to drink Pepsi now.
Lately I like Pepsi, Pepsi Twix, Pepsi Twist, Twix, Twist.
Yeah. Yeah, just lately he start to like the Pepsi. And yeah, that's it. As you can see, girls, diba, ang dami ng mga sexy dito, char. Tapos ang daming magaganda dito. Katangos ng mga ilong.
Maganda beach.
Maganda. Opo, I told them that there are here, here in Romania, there are a lot of pretty and beautiful.
Maganda, yeah, yeah. They are beautiful. Pretty woman.
Yeah. And then people here, they like, they like the dark skin. Gusto nila yung dark yung skin. Ayaw nila ng white. Tayong mga Pilipino, gusto natin na puti yung ating balat. Kasi, syempre, maano kasi tayo eh, parang feeling natin pag maitim tayo, parang nabubuli tayo. Kaya, dito pala, kapag morena ka, day, ang ganda pala sa mata nila. Believe me. So, mm-hmm. Dati ako mahihain, pero ngayon medyo unti-unti kumapal na yung mukha ko. So, ito. Hindi ko alam. Pero pag-uusapan namin saan kami susunod na, ano, saan kami pupunta. Ah, hindi ko alam sasabihin ko. So, ito lang muna. Wait lang. Where we go next? Here. To the moon. Vroom vroom. See it.
Lemon, broom, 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 broom.
<laughs> Sometimes I, I teach him just a, a little naughty words, but it's not so bad anyway. And then, well, dito mga bi, pagka, ano, pagka, actually summer na, makikita natin dito karamihan sa mga kalsada, naglalakad, mga nakapa, mga nakapanty na at nakabra. <gasps> Ah, nakakatuwa, parang ano, ang open talaga. Pero next time, ipapakita ko kayo, meron sila dito ibang, ibang resort or beach na ang mga tao doon ay nakahubad, walang mga, walang mga suot na kahit na ano, nakahubad lang. So, tapos, parang nakaka-enjoy naman. Hindi ko pa alam, pero gusto kong makita or ma-experience in reality kung ano yung feeling ng ganon. See? Tapos sa Pinas, di ba, nakakatuwa pag nakakita tayo ng mga puti. Hindi, hindi ko lang alam ha, pero sa akin kasi, parang nakakamangha sila dahil ang mga mukha nila is parang mga Barbie. Pero ngayon nandito na ako, medyo kumalma na yung ano ko. Ah, okay, ganito talaga sila. So, pinagpala pa rin pala talaga tayo sa balat kasi nga gusto nila yung balat natin.
Ah, pero sa ngayon, sige. Pupunta kami doon sa dulo, ipapakita ko sa inyo yung ano, maglalakad kami kung gaano pa karami yung tao doon. Tsaka maraming mga tao na naglalakad ngayon sa ganitong oras. Actually, alas nuwebe na ngayon. I know, eight thirty pala, eight thirty-eight ng gabi. So, maliwanag pa. Ang dami pa rin tao naglalakad at mga bata. So, ang partner ko ngayon, sobrang seryoso niya. Kung tutusin. Ngayon, dito naman tayo sa kabila. Ayaw niya, ayaw niya. Ayaw niya magpakita. Bahala siya. So, ito na nga. Ah, wala naman tayo ibang pag-uusapan sa ngayon kasi gumagawa lang naman ako ngayon ng konting, konting ano lang. Papakita ko lang konting, konting ano nila dito lugar. Ay, naku, naguguluhan na ako. Hindi ko na alam sasabihin ko kasi gutom yata ako. Hindi pa ako naghapunan. Hindi pa ako naghapunan mga be. So, are you tired?
Me?
Mm.
No.
No? So, let's have a walk, a little walk, walk, walk.
You you want that way or that way?
No, up to you. Up to you. Because I know you're tired. Kunyari, pabibi lang tayo.
Let's go. You you want to go a little bit on the beach?
Uh, we'll see. Kasi pakita, punta natin sa beach kung ano yung, kung may mga tao pa ba doon naliligo. Let's go.
Tara.
Tara. So, ang ganda ng mga paint niya, mga be. So, he's just doing it by, by only mouth. Not on the, not on his, okay. Oh. He makes it very pretty. I like it. So, pasensyahan nyo na mga be. Kasi yung camera ko is pa galaw-galaw siya. Gawa na sa selfie stick. Pero, girl, ang ganda, ang lawak ng kanilang beach. Meron pang palaruan. May octopus pa sila, be. So, hola. Oh, kita nyo yung moon. Siya ang mundo ko. Oh, you're so serious.
I don't know what you are. Are you filming? You are filming very, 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 very not steady.
Yeah, because of our selfie stick. Our selfie stick is very, very local.
Look like this.
Let's stay there. Wow. Say hi. And uh, you see, meron silang tractor. Dito pwede tayo makapag-practice. Tapos, malawak na dito dahil gusto, gusto ko talaga dahil makapunta sa ganitong beach. Pero maraming tao. Ngayon kasi, mag-alas nuwebe na, hindi na tayo gaano makakita ng mga taong naliligo at nakahubad. Kasi inosente tayo. Gusto natin makakita ng naka, nakabikini lang. So, tingnan natin kung gaano ka kadami pa yung tao doon sa Malapit sa dagat. Tingnan natin. So, ngayon, obserbahan nyo muna yung paligid kung ano nga bang itsura ng Romania. Romania, dito to sa may Constanta, Constanta. Constanta mga be. Tapos, ang mga building nila, hindi ganon dito kataas yung mga building. Kung ano yung nakikita nyo, ganon lang yung taas niya. Hindi ganon ka, kataas ang building nila kasi ang pagkakaalam ko is para safe daw lahat. Walang ano, ang pagkakaalam ko ay hindi sila nagtatayo ng mataas na building katulad sa atin sa Manila, sa Hong Kong, anywhere in other country. So, ganyan. Parang Saudi lang din siya mga. Ganyan lang. So, ang nakakatuwa lang dito, iba na yung looks nila, mukha nila, iba lang. Tapos, yung, yung ugali nila, hindi ko sure. Hindi ko sure, pero sa experience ko consider something na, na hindi ko gaanong naintindihan. Siguro sa isang employer lang, that is, is okay naman. Siguro patimingan lang, or depende kasi kahit saang lugar tayo pumunta, kahit sino nakakasalamuhan natin, ugali yung mga tao. So sorry. Where's my
Don't cover your microphone.
uh, so I have my I have my new microphone. So, so cute. So, uh, nung isang gabi pala, nagpunta kami doon, doon banda mga be. Merong nagko-concert doon. Okay naman, kaya lang wala ko naintindihan kasi nga yung kanilang words, yung kanilang kinakanta is <clears throat> Romanian. Yung Romanian language nila, medyo for me, medyo mahirap siyang i-pronounce. Pero kasi tayo mga Pilipino, mas madali tayong matuto. Kahit na ang hirap-hirap. Pag willing tayong matuto, mabilis lang natin matutunan. So, intindihin nyo lang muna yung aking camera kasi hindi ganon ka, hindi ganon ka, ka linaw. <laughs> Hindi maganda yung quality ng ating camera, pero okay lang yan. Buti na lang meron akong camera. <laughs> So, natatawa lang ako. Natatawa lang ako kasi may bago na akong mic. Maririnig na yung paligid. Masaya dito mga bi pagka-summer. Tapos sa mga ay, i-recommend ko kapag ka, pagka kayo ay mga malaya na mga ano, humarutrot, malaya kayo dito. Malaya kayo mga paghanap ng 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 guy na para sa inyo na mabait. Mabait. Tapos gwapo. Tapos ay oh, kita niyo yan? Ano? C C C C. What is the name?
Seagulls.
C seagulls, seagulls. Okay, nakalimutan ko. Hindi ko alam kung anong tawag nito sa atin sa Pilipinas. Ang dami nila mga be.
Sa akin kasi basta lumilipad ibon yan. <laughs> Diba? Joke, joke. Pero, tanong natin kung nangangagat. Are they, are they biting? Are they biting?
No.
<laughs> Did they biting? Ah, no. No. So, ang dami.
They are stealing your food.
Ah, the food. Oh, thank God. I don't have food. <laughs> So, ayan, i-focus nyo. Dali. Dito, dito, i-focus natin. Huwag sa mukha ko. <laughs> Dito. Focus natin, okay? Focus. Kung nakikita nyo yung mga tent yan. Mga tent. Para yan sa ano, sa mga pag nagsiswimming na. Pero hindi ko alam kung nirerentahan yan. Pero hanggat malayo ako, siguro malabo yung mata ko. Pangit yung paningin ko. Teka nga, tingnan natin. Ayan, B. Ang pangit ng paningin ko. Come here. Let's go. We'll see there. So, look at that. Look at that. Mga kamag-anak ko yan, mga be. They are all my relatives.
<laughs>
Oh, see? May mga relatives ako dito. Lumilipad sila.
There are so many.
Mm-hmm. May time talaga, be, na ako minsan boring talaga akong anong, boring akong magawa ng, ng video. Hindi, hindi ako agad nakakagawa. Pero may time na gusto ko kasi depende sa ano ko, sa mood ko. Ang hirap. Ang hirap pala ng may mood swing. Dala-dala pa rin hanggang Europe. <laughs> May rigla mga be. Kasi tingnan natin kung may makikita pa tayong mga tao. Be, wag niyo kami sasagasaan, be. Magbabayad ka. Sabi niya daw, sabi niya rock and roll. Sabi niya rock and roll. Tingnan natin. Actually, be, hindi na siya ganong malamig eh. Pero ako kasi, taong lamigin, kaya gusto ko may ganito. Lagi ako nakadalang jacket. Kahit mainit pa yan, be, magdadala ako ng jacket. Kasi hindi ko alam kung ano yung susugurin ko araw-araw. Pa-surprise kasi ito minsan mag-ano eh, maglakad. Kumbaga magpaplano. Hindi niya sasabihin. Magsasabi siya, punta tayo ng ganito pagkatapos niyan, may pupuntahan pa pala, hindi niya sinasabi. Ngayon, nililibak ko na siya. Hindi ko alam, wala naman tayong translation. <laughs> Nililibak ko na siya. Pag gusto niyo mag-relax, hindi ko alam kung kung free, is this free or no, you have to pay if you want.
No.
Oh, okay. So, can we do bimbang here?
Hindi ko alam kung nag-gets na yun. <laughs> Joke-joke lang. See? Ganda naman. Ang ano no, ang, ang arrangement nila dito kapag ka summer. Makikita nyo. Sana, sana, ano, maririnig pa rin yung ano, yung boses ko kahit ang lakas ng tunog ng alon. Ayan. Okay naman. So, yan. Yan lang muna mga be. Hindi ko alam sa susunod. Papakita natin yung ibang itsura ng beach nila. Gabi na kasi kaya yung camera ko medyo ano na na. So, hanggang dito na lang muna sa ngayon, Be. Sa susunod, pag-uusapan na lang natin pala kung, kung magkano naman yung expenses dito bilang isang foreign worker, Filipino worker na gustong mag-work ng stay out or naghahanap ng mga boarding house at kung magkano ang kanilang uh, pangungupahan sa loob ng isang buwan at kung magkano ang kikitain dito sa loob ng isang buwan as Filipino Filipino workers. So, sa susunod, pag-uusapan natin yan. Sa ngayon, gusto ko lang muna i-enjoy yung moment pala namin. Dapat pag-uusapan natin today, pero wag muna kasi sabi ko, ito yung moment muna na iikot kami dito. Actually, madalas naman kami dito, pero ngayon lang kasi, nakapunta kami kasi marami ng tao. Tapos yung naka-arrange na yung kanilang mga ano dito, mga higa-higaan, di ba? Ang ganda. How much more pa kaya kapag ka nasa palagitnaan, kalagitnaan na ng June, July. So, marami ng tao dito. Baka maraming magdamagan na dito maligo. Kasi mainit na talaga yung panahon ngayon, mga be. Malaya nang, malaya na makaligo-ligo. At makahubad tayo, be, for the first time in my life. Right? Let's go, bye!